Ayan mga paps, ah, magandang hapon sa inyo. Ngayon nandito tayo sa pwesto ni Boss D. Sa Buraotan ni Boss D. Ayan, may bunababa po doon. Ayan, tingnan po natin yung mga bagong hakot ni Boss D. Ito po yung tagi isang daan. Mga headlight ni Boss D. Ayan, tag isa isang daan lang yan. Ayan po yung signage. Iba-ibang klaseng headlight po yan. Ayun yung binababa. Ang ganda ng ilaw na yun, oh. Ayun mga paps, oh, kulay pink. Ganda ng ilaw na yun, oh. Ayan mga paps, dito po tayo kay Boss D ngayon.
Ano bang signal light niya? Sa kanan lang.
Hmm. Bubuksan na natin lahat para makita ng buyer.
Yun. At pagka may kursunada po kayo mga paps, punta na po kayo ngayon dito.
Oh. Oh.
Baka po maunahan kayo mga paps.
Oh, ayun oh, oh. Puro blue. Ayan. Yung lahat yun, ano, eight hundred ang isa.
Ito, ito.
Napakamura ng pyesa natin, oh. Napakano to.
Meron po.
Akin na. Thank you. Hindi ba?
Pang Mio.
Ingat sir, salamat.
Iyo.
Mataas ito.
Ito. Ah, meron po. Oh.
Oh, meron pa.
Oh, single chuck naman, oh. Oh.
Single naman.
Oh, eight hundred din.
eight hundred din.
Oh.
Ayan.
Napakaganda ng mga ano natin, oh. Hmm.
Wala, hindi ka kakayanin yun.
Oh. Oh, puro orange, oh.
Pogi-pogi sir.
four hundred. Oh.
Ayan oh.
Marami, oh. Ito, binubuksan na lahat yan kasi di-display na yun ni Boss D.
Di-display na. Ayan oh.
Oh. Hmm. Kasi pag hindi mo dinisplay yan, hindi makikita ng buyer.
Ay, ay, nalaglag yung sticker.
Oh. Ganun. Ganun. Oh. Ganun pagbebenta, oh. Kasi pag nakatago yung items mo, di makikita ng buyer.
Hindi makikita, oh. Siya nga naman.
Eh, anong gagawin, di ba?
Ayan mga paps, oh.
Oh, dapat yung nakikita. Hmm. Pag tinago mo lang sa tindahan mo, di mabibili yan. Oh, pero dito, nahahawakan nila, oh.
Yan, makikita, masusukat.
Oh. Oh, pag sabi, boss, magkano to? Oh, tama sasabihin yung presyo. Pero pag nasa pwesto ka na di aircon, oh, di mag-aalangan yung buyer. Oh, pag nandito sa Buraotan, oh, wala na.
Yan mga paps, maganda yung yung sticker na kasama mga paps.
Finish na, oh.
Moto Speed.
Ay, oh, meron pala.
Shout out, Boss Red!
Shout out.
Ito, masig ano pa, oh.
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 Mga ano yan? Side mirror.
Ito, side mirror. Ang benta niya, four hundred twenty, oh.
Oh, dito sa'yo.
Oh, sandaan.
Isang daan na lang.
Oh, napakamura ng pyesa niya, oh.
Yung four hundred twenty mga paps, one hundred pesos na lang.
Oh.
Eh, magandang klase oh.
Oh. Oh, yung four hundred twenty niya, magiging one hundred.
one hundred na lang. Ayan po yung price.
Oh.
Ayan, four twenty S R P.
Oh. Oh. Ayan na, oh.
Ngayon, dito sa kay Boss D, one hundred pesos na lang po yan.
Sa Buraotan, sandaan. Oh.
Ayan.
Napakamura.
Napakaganda.
Hmm. Oh. Kaya pwede mga wholesaler, pwede na pumunta.
Ayan.
Oh, sandaan. Pwede na yan.
Pwede na.
Bigay ko ng sandaan sa inyo.
Tsaka bihira tong hakot ng mga ganito.
Oh, bihira lang to. Ito mga, mga ano din, oh.
Bihira lang yan. Tsaka ngayon ko lang nakita yung hakot mo na may kasamang tray.
Kasama. <laughs>
Dati nakikita ko puro karton.
Ah, puro karton. Yan, puro tray.
Ay ngayon tray na.
Ah, siyempre.
Ay, yan ang maganda-ganda ngayon mga paps. Oh.
<laughs> Hindi, pag marunong ka makipag-usap sa ano, eh talagang bibigay sa'yo.
Yan. Ang yan, ang labas niyan, diretso display na doon.
Oo.
Yan, diretso display na po doon.
Sinabi na ano, boss, pwede ko ba isama na yung tray? Kasi wala nang wala ano doon. Oh, sinabi niya sa akin, oh, sige, oh, sama na natin, karga, karga.
Sige. O, karga sa truck. Ay, yan ang maganda mga paps.
Oh, di ba?
Oh. Dito lang po yan sa Buraotan ni Boss D mga paps.
Oh, basta marunong ka makipag-usap sa tao, bibigyan ka.
Yan. Ganon din po yan dito mga paps ha.
Oh.
Pagkatatawad kayo, gusto nyong maka-discount, ay, makipag-usap po kayo kay Boss D.
Oh. Ah, kausapin niyo lang ako.
Yan.
Ang iba kasi, mga basher, hindi marunong.
Hindi marunong. Ayan.
Oh, tapos pag nakauwi na, magbabash. Oh, di ba?
O yan. Dito po, andito po si Boss D kasi hanggat kaya, ibibigay po niya.
Oh. Oh. Tapos sasabihin pa, ano mga tinda natin, mga luma.
Yan. Lalo na pagkasabihin nyo subscriber po kayo.
Oh.
Ayan.
Oh, lalo pag subscriber ka ni Red Sweet, may isang kilong bigas.
Iyo. Yan. Saka libreng sando.
Oh, may libreng sando yan.
Yan ang maganda dyan mga paps.
Saka polo.
Napakarami talaga mga paps kaya yung mga wholesaler dyan, yung mga gustong, ayan, bumili ng mga ganito.
Hmm.
Ito po, oh, bibihira lang to. Yung monoshock, mayroon ngayon kay Boss D, oh. Monoshock na yan.
Una siya, kaya ngayon lang nakahakot.
Ngayon lang po yan.
Pero titingnan pa natin, hindi pa natin tapos eh.
Bagay, hindi pa. Baka marami pa dyan.
Ba, meron pa.
Pero ito na po yung mga nakita namin. Ayan, nilabas na ni Boss D. So, pwede na po itong bilhin. So, sa mga taga malapit na nakakapanood nito, pwede na pong bilhin yan.
Pwede na.
Ah, punta, punta lang po kayo rito.
Oh.
Ayan. At andito naman si Boss D.
Oh, pwede nang kumuha.
Ayan, pwede na kayong kumuha. Napakarami.
Ito yung mga handle grip oh.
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 Oh, ang dami mga handle grip mga paps.
Mahal dati niya, Rizoma yan oh.
Oh, Rizoma pa.
Magkano binebenta dati yan oh.
Ayan yung S R P.
Wow, three fifty pala yun eh.
Oh, yan oh, three fifty. Oh, dito magkano na lang?
Oh, oh, sandaan.
Oh, isang daan.
Napakamarte yung mga brake fluid, ano, lagay ng brake fluid oh.
Brake fluid.
Ang dami. Ito, branded yan.
Aloy na, hero.
Racing Hero.
Hero, hero.
Oh. Oh, ito lagayan ng ano, ang mga, mga gamit naman ito, fluid tank tawag dito.
Ah, maganda na, hindi na siya plastic.
Ayan oh. Oh, alloy yan, pati bracket niya alloy na rin oh.
Ayan oh, may bracket na rin oh.
Oh. Oh.
Ayan, maganda mga paps. Oo nga.
Oh, pwede mo siya ano. Oh. Oh, di ba? Tapos yung loob may cover na goma. Hmm. Di matatapon yung fluid.
Ayan oh, may guma pa oh. Guma yan mga paps oh.
Oh, rubberized yun oh.
Rubberized.
Saka hindi tatapon yung fluid niya oh.
Oo nga, maganda. Magkano to Boss D dito sa'yo?
Oh, sandaan lang to yo. Oh.
Isanda na lang.
Hmm.
Ayan mga paps oh.
Oh.
Isanda na lang dito kay Boss D yan oh. Racing Hero.
Oh, Racing Hero tatak nyo.
Etong mga ganito Boss D, universal naman.
Ito universal naman to.
Kahit saan motor, pwede.
Mga Raider, basta yung mga mga lagay ng preno sa likod, sa harap, pwede to.
Pwede. Ayan.
Kasi may bracket naman yan oh, pwede naman siyang pangharap oh.
Pwede naman pangharap mga paps oh. Ayan.
Oh, nalaglag.
Oh.
Ang gaganda.
Universal naman yan eh, oh.
Flashlight yan. Flashlight, pre.
Oh, flashlight ah.
Ang gaganda ng hakot ngayon ni Boss D.
Ah. Sandaan ko lang bibigay ito.
Sandaan lang, oh.
Oh, pag wholesale naman, seventy-five.
Ayun.
Para meron pa akong konti.
Ayan, oh. Wholesale, seventy-five.
Oh.
Minimum, anim na piraso.
Minimum, anim na piraso. Anim pataas.
Anim pataas mga paps.
Pero marami yan, oh. Bibigay ko ng ano yan, oh. Oh, mura lang.
Ayan, ang dami, ang dami pala talaga, oh.
Ito, may shock pa tayo. Kahit saan mapunta, may shock, oh.
Kahit saan mapunta, <laughs> may shock.
Oh. Oh, ayan pa, oh. Oh.
Ayan mga paps, oh, may shock.
Eh, ito pa, oh. Oh. Ah, ito pa, oh.
Oh.
Oh. Buksan ni Boss D.
Pang, oh, pang Raider mga paps.
Raider. Oh, Raider one fifty.
Ayan, oh.
Ah, two ninety millimeter. Ah, ano to? Monoshock to.
Monoshock din.
Oh. Hmm.
So basta mga monoshock, ang presyo eight hundred talaga, eight hundred.
eight hundred, oh.
Ayan.
Pag tumawad, nine hundred.
nine hundred.
Oh, ayan, oh. Oh, tawag ganda, oh.
Ayan mga paps, monoshock, oh.
Hmm.
Silver.
Silver.
Ayan, oh. May kasama na pong adjuster yan mga paps.
Yan. Hmm.
Ayan, oh.
Tsaka pag nabili niyan, bibigyan ko ng ano, libre sando.
Sando, libre.
Oh.
Ayan.
Oh, ito pa, oh, Raider pa yun, oh. Yung mga naghahanap ng Raider na ano, ito pa, oh. Marami, oh. Hmm.
Ito, may kasama na pong mga pang ano yan.
Ito, dalawahan, oh. Ay, isa pala. Ay, maganda, oh. Oh. Oh, marami pa talaga.
May baso na naman, oh. Wow.
Hmm, marami talaga, oh.
Ganda naman nito mga paps, oh.
Oh.
Moto speed. May baso.
Motospeed ang tatak nyo. Hmm. Kahit saan mapunta, mga shock talaga, ano.
<laughs> Ang dami talagang shock.
Oh, dami. <laughs> Hmm.
Ayan pa, shock pa.
Oh, ito pa, oh, shock pa, oh.
Ayan, oh. Eh pagka sa ganit, ah, monoshock yan, hindi.
Hmm.
Hindi.
Hindi, pang Mio lang yan.
Pang Mio. Magkano pang Mio?
Mio Click, eight hundred lang.
eight hundred din, pang Mio.
Yan, di baso na, oh.
Ayan, di baso na.
Hmm. Yan ang baso nyo, thank you.
Ayan mga paps, oh, di baso na, oh.
Ah, eight hundred.
eight hundred pesos lang po dito kay Boss D. Magandang maganda na po, oh.
Ayan.
Bali yung isang libo nyo mga paps, may sukli pa.
Oh. Pero pang pamasahe pa, no, pang gasolina, pauwi.
Uuwi kayo, maganda na yung shock nyo. May panggas pa.
Oh, oh, talagang maano pa, oh. Ito, ah, pang N MAX na ano to, ah, side mirror.
Marami. O, pang N, pang N MAX naman na side mirror mga paps, oh.
Oh, ayun, meron, oh. Oh, may ano pa, adapter muna.
May adapter.
Tornilyo. Oh, N MAX side mirror.
Oo nga. Wow.
Oh.
O, magkano dyan, Boss D?
three fifty.
O, three fifty lang dito. Carbon pa, ah.
Oh, carbon yan, oh.
Ayan mga paps, oh, carbon.
Carbon loads.
N MAX.
Oh.
Ayan, pang N MAX.
N MAX B one, B two.
Ayan. B one B two, pwede po ito.
Yan, pwede yan, oh. Ay, ganda, oh, nung kuha, ano, parang transformer, oh.
Ang ganda ng, ang ganda ng ano, oh.
Oh, may ganun po, oh.
Ayan, oh. Magkano, Boss D ulit?
Oh, three fifty.
three fifty lang.
Ayan, oh, mga boss, oh.
Ayan mga paps.
three fifty, dalawa na, mga bossing.
Dalawa na. Pang N MAX.
Oh.
May libre pang ano yun, oh, tornilyo para dito.
Oh, may libre pang tornilyo.
Ayan.
Ay, sana marami niyan.
Nmax B one, B two. Marami, may nakita ko kanina, marami.
Marami. Ayan mga paps, ano, ano pang hinihintay nyo mga paps sa mga ka-N MAX natin, oh.
Oh. Mura lang. three fifty, may ano ka na.
three fifty, magandang klaseng side mirror na to, oh.
Oh.
Ayan po mga paps, tingnan nyo po, oh.
Wala sa five hundred, kundi nasa three fifty.
three fifty lang. Ayan.
Binibigay pa tunay na ligaya.
Tunay na ligaya.
Oh, three fifty.
Dito lang po yan sa Buraotan ni Boss D mga paps, oh.
Shoutout mo yung Jockey Bank.
Oh, shout out.
Ah.
Masakit ang ngipin.
Sakit ipin eh.
Masakit ang ngipin.
Hmm. So, marami. Ilaw.
Yan, marami pang ilaw.
Hmm, ilaw oh. twelve volts.
Iba-ibang ilaw mga, mga paps, oh.
Halogen oh.
Halogen yan.
Oh, fifty.
fifty pesos na lang.
Oh, fifty pesos.
O, pumapatak ng isang daan lang, dalawa na.
Halogen oh. Oh, sandaan, dalawa oh.
Ayan, oh.
Halogen yun oh. Ayun na yung bracket oh.
Set na pala, left and right.
Hmm. Yung mga ginagamit to, yung mga nag, nilalagay sa gilid ng tricycle. Oh, sandaan oh.
Pwede. Napakaliwanag niyan mga paps.
Pares. Hmm. Yung mga handle grip naman, sandaan. Yung mga ganito, panlagay sa ho, ano, rayos, twenty pesos.
Rayo. twenty pesos. Isang balot na.
Isang balot, twenty pesos.
Oh, yan. Isang balot na mga paps, oh.
Oh, kasi babaan pa natin. Oh. twenty, dalawa.
twenty, dalawa na.
Oh, harap likod, twenty.
Ayan mga paps, oh. Harap likod, oh. twenty para hindi kalawangin yung mga rayos nyo mga paps.
Oh, pa. Oh. Ayun oh. Oh, may ibang kulay oh.
Ayan, oh.
twenty pesos. Dalawa na, di po nga taga sampung piso.
twenty pesos, oh. sampung piso lang.
Oh. Oh.
Pinabalakaw ata doon yung kotseng Suzuki.
Hindi, nakano lang.
Naggarahe.
Hmm. Yan makano.
Ayan mga paps, oh. Napakarami. Sulit po ito. Yan, yung mga nasa karton na yan, ano laman yan, Boss D? Assorted din.
Ganito rin.
Ganito rin, ang dami, oh.
Kanina, kaya may ito, mga signal light oh.
Ayan, oh.
L E D na signal light.
Mm.
Oh.
Ayan, may mga ganito na si Boss D.
one hundred pares.
one hundred na lang, oh. Di ngayon? Ah, check po natin yung mga bagong dating kay Boss D. Ito, bago tong dating ngayon. Ayan yung mga laman, oh. Kasama tray yung dumating, tapos may mga laman. Ayan, oh, ayan, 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 oh.
Kasama na yung mga to. Oh. Ayun oh. Hmm.
May mga shock, may mga baso.
Oh.
Magkano dyan, Boss D?
Yung mga naghahanap ng sniper oh.
Sniper.
Sniper, Raider.
Mm.
Meron na. Oh.
Pang rider, pang sniper, meron na.
Oh, ayun oh.
Ayun, oh.
Fury.
Ayun, oh. Magkano, Boss D?
Yan, eight hundred isa.
Oh, ayun, mga paps, oh.
Oh, eight hundred.
eight hundred isa.
Oh, yan. Oh, paunahan lang to, limit lang to.
Monoshock naman yun, ano?
Monoshock yan, ayun oh.
Ah, so, ayan. Isa lang talaga pala kailangan yung mga paps.
Ayan oh. Isa lang yan, monoshock.
eight hundred, mayroon dito kay Boss D.
eight hundred ang isa. Kaya lang puro puti.
Ah, meron pala silver.
May silver.
Oh.
Oh, kaya ano pa hinihintay nyo mga paps, oh?
Hmm.
Mono Shock, mayroon dito kay Boss D ngayon, bagong dating.
Eto, benta ko na lang ano, eight hundred na lang oh.
Hmm.
Oh, pang Mio. Mio, Click, Beat, tapos SkyDrive, Rusi Gala, Rusi Passion, ayan.
Ganda niya, no?
Oh, eight hundred, di baso.
May baso, ha? May baso.
May baso na.
eight hundred.
Mga boss.
Dalawa. Isa.
Hindi, isa lang.
Isa. Ayan mga paps, oh.
Isa lang Mio.
Ayan, oh. Isa lang pala ang Mio.
Oh, yeah. Isa-isa.
Ito, oh.
Iba-iba kulay oh. Ayun oh.
Ang daming mga pyesa dito ngayon mga paps kay Boss D.
Ayun oh. Hmm.
Ayan, oh. Ilang truck dumating, Boss D?
Isang truck na malaki.
Isang truck na malaki na may mga kasamang tray.
Tapos may mga handle grip pa ako doon na ano.
Oh, may, may mga handle grip pa.
Ayun oh. Ito yung mga laman na nakuha ko. Oh.
Wow.
Oh. Ayun oh, gaganda oh.
Wow, brand new. Yan mga paps, oh, brand new.
Oh. Ito pa.
eight hundred lang yan, oh.
Ito, marami naghahanap nito.
Oh.
Ayun oh. Oh.
Ano tawag dyan, Boss D?
Ito, ito, nakalimutan ko eh.
Clutch hydraulic.
Ano ba talaga yan?
Ah?
Clutch
Clutch.
Clutch.
hydraulic.
Hydraulic clutch.
Hydraulic clutch.
Ayun.
Para sa anong motor kaya?
Ito, ginagamit sa mga Raider.
Raider.
Raider, Sniper, Pantra. Yung sa mga, mga ano, yung mga, mga clutch.
Wow. Clutch hydraulic.
Mga D-clutch.
Ayan, oh.
Ito, ginagamit sa ano, mga Pantra, Raider, Sniper. Yung may mga gustong mag-hydraulic clutch. Pwede to.
Pwede na yan. Magkano yan, Boss D?
Ang mura ko ni, ang benta ko nito, three fifty. Ayun oh.
three fifty na lang?
Oh.
Ay, napakamura nga yan mga paps.
Oh, gawin na natin four hundred kasama na fluid.
O yan, kasama pa fluid, four hundred na lang.
Oh, four hundred kasama brake fluid.
Ayan, oh.
Oh, di pumatak fifty lang yung fluid oh.
fifty na lang pumatak mga paps, oh.
<clears throat> Madalang to. Meron. Ino-online lang lang to ng mga may motor dahil ginagamit sa show. Sa Shopee lang.
Maganda yan sa mga clutching, pampalambot.
Oh. Oh, pero nandito sa Buraotan na yun oh.
Ayan, oh.
Oh. three fifty ko bibigay.
three fifty lang.
Iba-iba kulay oh. Ayun oh.
four hundred kasama fluid, iba-iba kulay mga paps.
Hmm. Ayun oh.
Ayan, oh.
Hydraulic clutch oh.
Bagay yan kay sir.
Oh.
Ay, hydraulic clutch.
Hydraulic clutch oh.
Hydraulic clutch, sir. Ayan, oh.
Oh, may green oh.
May green, may pula, bagong dating, sir.
Magkano yan, boss?
Ayun oh.
Kompleto yan, yan lang. Yan lang.
Yan lang, ganyan lang.
Pampalambot pa lalo ng clutch.
Ibang kulay pa no? Pero kulay, ibang kulay, Justin.
Ang ganda niyan dyan sa motor mo, sir.
May kulay green.
Ay, green oh, meron na.
Big bike.
Blue.
Blue, ito blue. Oh, meron pang blue. Ayan mga boss oh.
Oh. Ano, kulay blue mga boss oh.
Ayun, oh.
Oh, three fifty ko na lang binibigay no. Alam mo ba kung magkano regular price? Ano?
Magkano regular price?
seven hundred oh.
Ayan.
seven hundred.
Ito po. Ito po yung regular
Oh.
Lalo ko nga ito yan.
price mga paps, para makita nyo. seven hundred fifty.
Oh, seven hundred fifty.
seven hundred fifty. So ngayon, binibigay na lang ni Boss D ng three fifty.
three fifty.
Aba naman.
Oh.
Ayan, napakalayo po ng diferensya. Ayan mga paps, oh.
Oh.
Ayan na po yung ebidensya. Ayan yung regular price niya.
Oh, pwede pang tawaran.
Oh, pwede pagtawaran.
Oh, three hundred China, boss oh.
Oh, three hundred, oh.
three hundred na lang, three hundred na lang, three hundred na lang yan.
Oh, ayan, oh. Okay.
Ay, boss oh. Ilan boss, ilan?
Ayan, oh. Ah, tatlo, tatlo.
Oh, sige. Ay, boss, tatlo na yun oh.
Ayan, oh.
Ay, boss oh.
Sakto, sakto.
Ayan.
Ayan, oh. Ayan mga paps.
Ayan, mga boss oh.
Ha?
Oh, tatlong kulay.
Tatlong kulay yan.
four hundred K M Falcon.
Green, red, blue.
Ayan, oh. seven hundred fifty.
Yan mga boss oh.
Dito, ang regular price,
seven hundred fifty ang regular price niya. Pero sa ano, Buraotan ni Boss Donald, ano lang, three fifty.
three fifty na lang.
Ayan. O yung mga naghahanap ng Mio, shock.
Maganda nga yan. Ayan, oh, Mio Shop.
Oh, mga boss. Oh, eight hundred na lang. Di baso pa.
eight hundred.
Oh, di baso.
Baso pa, oh. Ayan, oh.
Save, ah, eight hundred.
eight hundred na lang mga paps.
Ayun, marami oh.
Bago yan, oh.
Oh, may violet pa pala.
Oh, may violet pa.
Oh. Ay, mga boss oh, mga boss oh. Oh, yan mga kulay niya pala mga boss oh.
Ayan, oh. Green, pula, blue, violet. Ayan mga paps, oh.
Hmm. Oh, ito naman, meron pa ibang kulay.
May ibang kulay naman tong shock na dibaso.
Ayan oh. Mga dibaso, mga boss oh.
Ayan, oh, mga dibaso.
Ayun oh, walang daya yan. Walang scam yan oh.
Walang scam.
Oh. Oh, di ba? Hmm.
Ayan, oh, naka-plastic pa, oh.
Oh, ah, sige. Oh, si boss nakabukuha na oh. Buhay naman oh.
Bagong hakot, sariwang sariwa, oh.
Oh. Yan oh. May pa ibang kulay oh, puti oh. Puti tablo.
May puti. Ay, maganda yan, oh. Yung puti na walang baso, oh.
Oh. eight hundred na lang yan mga bossing. Oh, pang Mio.
eight hundred na lang, oh.
Ha.
Ang Mio.
Mio, buhay naman oh.
Oh.
Hmm.
Ayan, oh. Sabay shout out, oh.
Oh.
Shoutout po dito sa dalaw.
Oh, shout out sa mga taga.
Mga taga saan lugar? Ito.
Oh, yung mga suki natin. Kanina meron tayong suki.
Oh.
Dumating. Taga Isabela.
Ano sabi? Isabela.
Oh, daming nakuha.
Ano, ano sabi? Kanino followers?
Ah, followers ni Red Sweet.
Ayun.
Ah, siyempre, napanood kay Red Sweet eh.
Napanood.
Napanood sa Red Sweet T V, mga bossing.
Ayun. Shout out sa iyo mga taga Isabela. Ayan, shout out po sa inyo.
Oh, shout out sa'yo, boss, yung nakakuha kanina, marami nakuha. Salamat, bossing.
Babalik pa.
Ah, pag ano, balik ka, bossing, pag marami tayo. Tulad nito, hindi mo naabutan, no.
Ayun, hindi naabutan ni Boss, ano?
Oh.
Ah,
Sayang, marami, oh.
Marami sana. Ang gaganda nito, mga
O, hinintay-hintay mo kanina, di nakakuha ka to.
mabilis to.
eight hundred.
Oh, seven hundred, may naman, oh.
Yo.
Oh.
seven hundred na lang.
Pwede pang bawasan yan.
Monoshock yan, maganda.
Bawasan mo pa?
Ah.
<laughs>
seven hundred na lang.
Baka mabawasan mo pa.
Wag na, mura na boss eh. Ayan oh.
Pa, mas maganda yan.
Maraming ano niyan, naghahanap niyan.
Yung ano, stainless.
Oh. Kasi sa mga hakot ko, di ako nakakuha nito, wala.
Ayan o. Bihira lang yan talaga.
Oh, bihira ngayon lang oh.
Ngayon mo lang nga nakita yan sa vlog namin. Ngayon lang yan siya nagkaroon, nagkaroon si Boss din ng ano, nagkaroon ng monoshock.
Hmm. Moto speed oh. Meron pa tayong pangkawit sa ano, ganun oh.
Ayun, yung pangkawit.
Ayan, ayan pang ano, pang adjust.
Yan ang, yan ang maganda.
Yung sa box niya na lang, boss.
Ah. Ayan oh.
May pang-adjust.
I, i pakilagay na lang sa box.
Hmm.
Ay, yun, yun, yun,
Anong kulay sa'yo, boss?
yung ano, si, silver na lang, boss.
Silver.
Silver.
Ayan, oh.
Naiinip na yung asawa ko eh.
Ah, may mga ano pala to, may mga sukat.
May sukat.
Sige, lagyan mo na yan, Jay. Kaya lang, sira na yung box bossing.
Sige lang po.
Okay lang?
Basta't mabaksan lang, ilalagay ko is pa Mandaluyong pa ako, sir.
Bigyan mo siya ng isang pampahid. Yan. Ah, Mandaluyong pa, sir.
Ah. Oh, shout out sa mga taga ay, may taga Mandaluyong tayong ano, suki nung nakaraan, dumating nung linggo.
Oh. Oh. Meron din.
Ah, shout out sa iyo, boss.
Ayun. Kanino niya napanood din?
Taga Mandaluyong.
Ayun, oh.
Ah. Shout out sa inyo mga boss.
Ayun, oh. Shout out.
Ah, ito pa oh.
Ayun, oh.
Ah. Yan. Marami tayong ano, shock. Yung mga naghahanap ng ano, matagal.
Andiyan na yung pangkawit.
Doon ko na ano. Okay, bayaran na lang.
Hmm.
Doon na lang daw, boss.
Ah,
Doon na.
Ay,
ah, sige.
Ito, boss Dio.
Gcash ko kasi, boss eh.
Ah, sa akin na lang.
Sa'yo na lang.
Oh.
Sige, boss. Ano yung number mo, boss?
Napakarami, ano, mga ano, quick ano, ng
Yan, oh. No. Clutch.
Ano yung number mo?
clutch ano, zero nine seven six.
Wala, tawagan mo.
Oh, ilang pa, oh.
Ayan, napakarami yan mga paps. Ngayon lang nagkaroon yan.
Hydraulic clutch, oh.
Ngayon lang nagkaroon yan dito sa...
Kami umorder pa niyan sa online, wala kayong makuha.
Ayan, oh.
Pero nandito lang pala sa Buraotan, oh.
Dito lang pala, no? Dito lang pala kay Boss D yan.
Oh.
seven hundred na lang daw.
Ayun.
Ano? Gcash.
Dati, order kami sa ano, Shopee.
Yan, oh. Yan.
Oh.
Ngayon, mayroon na dito, no?
Ay, meron na, oh.
Pero bihira lang to. Ngayon ko lang to na talaga nakita, oh. Pati yung mga monoshock.
Oh, bihira lang yan. Ngayon lang tayo nakahakot ng ganyan eh.
May mga monoshock, oh.
zero nine seven
Ayan mga paps, oh. May mga monoshock.
zero five.
Ay, bossing mo. Yun naman ano.
Ayan, oh.
seven seven.
Leader to, no?
Ayan, napakarami pong stock. Ayan mga paps, nakikita nyo po mga nakalagay kasama na tray. Ayan, puro po motor accessory yan, motor parts accessory. Kasama na tray, hinakot na ni Boss D, pati itong mga nakakarton pa. Lahat po motor parts yan. Bagong dating lang ngayon.
Meron kami sasama doon. So, sama. Oh, sino gusto mo sumama? <laughs>
Sumama kay boss. Shout out sa Santa Maria.
Oh, ito, meron pa oh.
Santa Maria.
Ito, dami pa oh. Oh.
Ayan, oh.
Yung mga naman nakukuha natin oh. Oh. Ito. Hmm.
Hmm. Hmm, ganda oh. Oh. Hmm, blue. Pinamimigay lang natin ng mura yan oh. Kasi sa ibang motor shop mahal yan. Dito lang sa Buraotan mura niyan oh.
Dito lang sa Buraotan ni Boss D, mahal.
Oh.
Ah, mura.
Oh.
Mahal sa iba.
Oh, iba humakot si Boss D oh.
Yan oh. Mga naka-plastic pa talaga mga may kasamang pamihit, may kasamang sticker.
Oh. Oh, naka-plastic pa, naka-karton pa yan oh. Oh. Oh, may libre pang sando yan.
May libre pang sando.
Oh, bigay natin yung sando sa uli.
Iyon oh.
Oh. Oh, puro blue pala oh.
Ah, magaganda.
Ako, maganda kulay oh.
Ah.
Puro blue.